Ayan, no? Good morning sa ating lahat, lalong-lalo sa ating mga kapwa rider dyan. So dito na naman tayo sa ating panibagong hassle sa buhay. So lalamov bilang isang lalamov rider. So ngayon, umaga pa lang, nine twenty-four, kakalabas lang natin, nakakuha na tayo ng dalawang booking papuntang Muntinlupa, one thirty-one, one twenty-one, medyo long ride, medyo mababa pero pwedeng pwede na yan. Tara, na-pick up ko na tong silang to Muntinlupa na isa, one thirty-one, tapos itong one twenty-one ay pipick upin pa lang natin. Dalawang pirasong lovebirds daw naka Cisco box. Let's go, good. Proceed na tayo dun sa Uh, pick up location ni sir, no? Ayan, no? So na-pick up na natin yung dalawang lovebirds. Tapos may documents tayo dun sa lalabag, ay sa top box. Parehas Muntinlupa. So pa-Muntinlupa na tayo. Dito tayo ngayon sa Daang Hari. Pero hindi na siya Daang Hari ngayon, Daang Pulubi na siya, oh. <laughs> Grabe traffic. Shoo. Sobrang traffic ko eh. Kala ko Daang Hari ito. Pag Daang Hari, dire-diretso lang yun eh, no? Hari. Dito, sobrang traffic na. Nagkaka-traffic pala ng ganito dito sa ano, Daang Hari. So hindi na siya Daang Hari, Daang Puli-, Pulubi na to. Ayun, so approaching na tayo sa ating first drop off, no? Nauna na, no? Ito yung second booking natin. Ito yung mauna nating ida-drop ngayon dito sa Southville. Konti na lang. At makakarating na sa bagong tahanan itong dala nating lovebirds. Block sixty, phase one po, ano? Phase one.
Hmm, sige, tawag mo muna.
Hello sir, dito na po yung inyong lovebirds, sir. Dito po, anong block po to, say? Sa inyo? Ah, block sixty ito, no?
sixty, di sa P C S ninety-one ka mo.
Dito na ako sa block sixty, sir.
Sa may TESDA ka mo, kanto.
P C S ba to? Hindi.
Ito, P C S ninety-one yan.
Hindi P C S. So, lalampasan ko pa to, sir.
Oh, yan ang kanto na yan. Yung pagliko mo ganyan, dito kuya.
Diretso pa ako.
Oh, malapit. Dapat malapit sa kanto.
Kakanan ako.
Tanong mo nga.
Malapit kayo sa kanto, sir? Ah, sige po, sige po. Andun daw siya naghihintay sa akin.
Ha?
Andun daw siya naghihintay sa akin.
Ayan, dito, dito, basta dito ka lang.
Ah, sige po. Salamat po, kuya.
Oh, dyan lang, malapit lang.
Okay po. Ayun. Nasaan na siya? Ayun. Kaya si sir.
Ano kasi yun? P C S. Dala- Hindi kasi inaano ng ano to, ng, ng Google pag ano.
P C S pala yun. Ah, hindi siya nasi-search.
Hindi siya necessary. Nasa-search niya yun doon.
Yung doon, no. Ah, okay lang, sir. Madali lang naman, ano eh. Dire-diretso lang naman pala siya eh.
Oh, yun lang naman yun. Yung sa may ano.
Oo. one twenty-one po.
Ah, sa one twenty-five.
Ay, thank you, sir.
Galing pa nga niyan eh, no?
Ah, uh, pace, oh, J M A po. Silang. Ayan, so pababa na natin yung lovebirds ni sir.
Ito, bumili akong bago.
Sir, patapon na lang ako nitong tape, sir, ha. Thank you po. Successful yung ating drop off. First drop off, no? Let's go. Try natin mamaya dyan sa unahan kung makakuha tayo ng ano, or drop off muna natin tong pangalawang booking, saka tayo kumuha ng panibago. Medyo malaki kasi itong dokumento, ma'am, eh. Puno yung top box ko. Ayun, no? Hindi talaga biro yung labanan dito sa pagiging lalamov rider. Dahil nga may mga client din talaga na pasaway. Tulad nito sa experience natin ngayon is very soft, no? Smooth yung ating transaction ngayon. So nakaka-drop off tayo ng mabilisan, nakaka-pick up tayo ng mabilisan nang wala nang maraming tanong-tanong na maabot ng halos ilang minuto, no? Mga one minute, two minutes lang na tanungan, natuntun na agad natin. Pero pagdating doon sa mga iba, kasi tulad kahapon, ang daming nag-double book. So tatlong beses akong pumunta, kinausap ko naman sila, okay. Kasi tatawag, no? Kaugalian ko na kasi tumatawag talaga ako bago pick upin. So wala namang problema doon. Nung pagdating ko na sa pick up location, na pick up na daw ng ibang rider, which is uh, ano, no? Three times nangyari sa atin yung kahapon. Kaya umuwi akong bahay, natulog muna ako ng tanghali, pahinga, palipas bad trip. Tapos three o'clock bumalik ako sa biyahe. Ayun, nakakakumita pa naman ako ng six hundred maghapon. So sa six hundred na yon, uh, anim na booking lang din yon. Uh, ayun, bawas na yung pina pagkain natin doon, merienda, gasolina, top up, bawas-bawas na doon. So luminis tayo ng six hundred. Uh, kas sa six hundred na yung kasama na yung mga tip-tip. So ngayon, kakaumpisa pa lang, dalawang booking pa lang. Uh, drop off natin ng unang booking natin. So hopefully magiging smooth yung araw natin ngayon sa bilang isang ano, no, lalamov rider. <laughs> Uh, mas maganda na to kasi kaysa wala tayong pinag-aabalahan sa bahay, rides rides lang tayo ng walang destinasyon. Okay rin naman yon, pero mas nag-enjoy ako dito. Mas marami tayong taong nakakasalamuha and nagsusubukan yung ating pasensya talaga dito, no? Bilang isang tao, dito mo malalaman kung anong klaseng pag-uugali ka talaga meron pagka sinubukan mo tong isang lalamov rider o anong rider man yan, joyride rider. Yung mga nagbabas sa mga rider dyan, subukan nyo yung trabaho namin. Saka yung mga nagbubook, please naman, uh, magkaroon naman kayo ng konsiderasyon sa pagod ng tao, sa gastos. Kasi yung mga rider, malaki din po pinupuhunan yan. Biro mo, sa maghapon na ano, no, eight oras, two hundred gasolina, two hundred top up, kakain ka pa halagang two hundred din, almusal at tanghalian. So six hundred ang gastos niyan. Babawiin mo lahat yan. Doon mo ibabawas lahat yan sa kita mo. So kung may iba nagtitrip, nagbubook ng trip, nagtitrip lang, no? Tapos tinatawanan pa yung rider. Kala nila nakakatuwa yun. Actually hindi nakakatuwa yun.
Tapos iba nang i-scam. Diyos mio, marimar. Kasi sino lang po kinikita ng mga rider. Sa tip na nga lang kami umaasa eh. Kung may nagtitip ng maganda, yun, kikita kami ng medyo okay. Pero pag wala talagang tip, lalo sa mga malayuan, mga long ride, tulad nito, long ride, walang tip kasi, puro maliliit to eh. Bihira ka na makakuha ng tip dito. Yung mga mabibigat, medyo bulky yun, nakakatip ka noon. Pero sa mga itong dokumento, meron din naman minsan, pero hindi talaga masyadong nagtitip yung mga ganitong ano, booking kasi maliliit. Tsaka ano yan, tawag dito, ang liit lang, ang gaan pa. So yung mga iba naman na medyo nakakaluwag, nagtitip. So yun na yung pakonsuelo sa amin, nakakatuwa, nakakataba ng puso. Shout out sa mga nagbubook na gano'n, no? Na may konsiderasyon sa mga rider, lalo na sa malayong malayo. Yung iba pooling pa. <laughs> Ang layo na pooling, cashless pa. Diyos mio, marimar. <laughs> Kaya, hmm, tinitiis lang mga rider yon. Ang masama lang doon, yung mga nagpupuling minsan. Pooling na nga, cashless pa. Tapos, feeling naka-priority pa. Sabihin sa'yo, kuya, nasan na yung ano mo? Ay, nasan na yung booking ko? Saan ka na? Ang tagal mong nakarating. Ay, nakapuling ka lang po. Huwag po masyadong ano. Kung gusto nyo madalian, priority nyo, tapos add kayo ng konti. Kasi, ang labanan kasi dito sa Lalamove talaga, sinasabayan na. Kasi pag hindi mo sinasabayan yung booking, asa ka lang dun sa fare ng isang diretsuhang biyahe, wala ka talagang kitain maghapon. Sa gasolina pa lang talo ka na. Kakain ka pa. May merienda ka syempre. Kaya huwag masyadong ano tayo. Tulad kahapon, may hinatid akong siomay galing Tanza papuntang Dasmariñas, no, Manggahan. Nakakasama ng loob kasi nagkausap kami ni sir. Sabi niya magdadagdag siya kasi sa mga forty kilos, around forty kilos na yung siomay niya, nakasako. Tapos meron pa naka-plastic. Sabi ko hindi ko na kukuhanin kasi wala ka namang note na sobra pala dan sa maximum weight limit ng ano, no, ng lalamov, which is twenty kilograms lang. Ang nangyari, nasa mga forty, around forty kilos na yung kanyang ano, siomay. So nandun na tayo sa pick up. Sayang naman, pero nakipag-negotiate ako kay sir. Pipick upin ko pero mag-additional siya ng one hundred. Kung ayaw niya mag-additional, so cancel na lang, transfer ano na lang, palit rider na lang, ganon. Pero sabi niya sige magdadagdag siya. Sabi ko sandaan sir. Dagdag natin sandaan kasi sobrang bigat talaga, sobrang layo. nineteen kilometers mga idol, forty kilograms. Hindi ko na masasabayan yon kasi nga paano mo sabayan? Isang sakong malaki.
Yung sako ng harina, puno yun. Hindi, halos hindi na matalian eh. Tapos meron pang uh, nine kilograms na naka-plastic na which is sikip na sikip dun sa top, top box ko. So no choice ka na talaga magsabay. Kasi pag nakakuha ka pa ng bulky doon, saan mo ilalagay? Ano, papasanin mo yung ilalagay mo doon. So hindi na siya advisable talagang magsabay pa. Which is sinabi ko rin kay sir, sir, hindi na ito masasabayan. Add na lang kayo, sandaan. Okay, oo, sige, add na lang ako, sabi niya. Pagdating sa drop off, boy, fifty lang i-add ni sir, na ipagtalo pa sa akin. Okay, bumigay din naman siya sa bandang huli, binigyan niya ako ng tamang hinihingi ko. Pero ang dami niya pang sinabi. Tumagal pa ng ilang minuto ang pag-uusap namin, pagdiskusyon. Sabi ko, nagka ano na tayo eh, nagkakaayos na tayo dun sa negosasyon natin kanina. Tapos bakit biglang nagbago? Anong problema? Sabi niya wala na raw tutubuin. So sabi sana, sin sinabi na kaagad para hindi ko na na-pick up, napa-transfer ano ko na lang. Kasi lugi talaga kasi. Luging-lugi. Para akong bumiyahe ng libre. Napagod lang ako. Hindi lang sa libre, ako pa yung nagdo-donate, 'di ba? So ganun yung labanan doon. So ang problema kasi parang mabigat sa kalooban ni sir. Pero siyempre binigay niya, tinanggap ko pa rin kahit mabigat sa kalooban niya. Kaysa lugi naman ako. Sabi ko nga eh, huwag ko nang pick upin. Eh, sabi niya mag-a-add. So yan no. Stoplight. Papunta tayo ngayon Putatan, Muntinlupa, which is eight kilometer, eight point four kilometers. Medyo malapit na, lampas pala tayo sa ano, ikot pa tayo doon. Pero okay lang yan. Tiisin na natin. Ah, gawin lang natin smooth yung ano, iwasan na natin uminit ang ulo natin hanggat sa maaari. <laughs> Ayan no. Update mamaya pagdating sa drop off. Kaka-drop lang natin ating second booking dito sa may Muntinlupa. So hintay lang tayo ng panibagong booking, pabalik naman dun sa atin, Santa Rosa, Biñan or Carmona, no. So hintay-hintay lang tayo sandali dito. Ganun lang yung gagawin natin. Ayun, no. So third booking natin, pick up. Pick up na natin dito sa Muntinlupa going to General Trias naman. Medyo long ride talaga to. Tapos second booking natin dun sa may ano, Muntinlupa din to Dasmariñas, ang kilong kape. So pick upin natin to, dadaan natin, diretso na tayo Dasmariñas. Let's go. Tara, pick upin natin yung pang-apat natin booking, papunta din ng Dasmariñas. Ito naman, yung na-pick up natin ngayon pang tatlo ay papunta ng uh, General Trias. Puro long ride yung nakuha natin ngayon. Diyos ko po, puro lugi tayo dito.
Ayan, no, so dito na tayo sa Magsaysay Road, no? Muntinlupa going to Dasmariñas. Ayun, dala natin ngayon is papuntang Dasmariñas, yung isa papuntang General Trias, which is magkalapit lang to, one kilometer away lang yung diferensya nitong dalawang booking na nakuha natin. Pang-apat na booking natin itong dalawang booking na to. Puro long ride yung nakukuha natin. So, third booking, successfully that drop off na. Medyo natagalan lang tayo sa drop. At tayo sagutin ni ma'am yung tawag. Drop na natin yung ating pangatlong, uh, pang-apat na booking. From here, eh, nasa mga I think one kilometer. More than one kilometer, no? Ayun, so saan ba? Tayo. So dito na tayo. Sana ano, mabilis tawagan to. Pwede pong tawagan si kuya. Ayan. Oh, bakit ibang number? Malulubat na tayo. So ito na yung last drop off natin. Kakain natin pagkatapos nito. Pang-apat na booking pa lang. Anong oras na? twelve forty-six. Ayun, no? So na-drop na natin yung lahat ng booking natin. Wala na tayong laman ngayon. Pati tiyan natin wala na rin laman. <laughs> Mag-alauna na. So hanap tayo makainan. Kain muna tayo bago kumuha ng iba pang booking. Tapos lang natin kumain dito. Malapit na to sa amin. Ah, six kilometers away, no? Uwi na muna ako. Grabing init. Sobra init. Wala na tayong kinita. Naubos na sa gasolina at saka pagkain. <laughs> Ah, negative na tayo ngayon. So pahinga na muna tayo sa bahay. Ayan, so nandito na tayo sa amin. Konti na lang. Ah, five minutes away na lang sa bahay. So malalaman mamaya kung may gana pa tayong bumiyahe mamayang hapon or diretso na natin ang pahinga para makapaglaba. Kasi bukas, I think Sabado, ah, Linggo yata bukas. So pahinga tayo bukas. Lunes na ulit tayong bumiyahe. Okay. So hanggang dito na lang natin tapusin yung ating vlog for today bilang isang lalamov rider, no?